Partner Quest.
Ah, yes, oo. So, ah, maraming salamat, ah, Miss Abby, ano. Ah, gusto din namin ibigay itong ah, Certificate of Appreciation.
Ayun.
Ah, on behalf of our Business Natin To program, I would like to present this Certificate of Appreciation to Miss Abigail Abby Painsan, ah, President of Rotary Club of Nuvali, for donating two uh, wheelchair to our program. So ayan po, ito po yung dinonate nila. Ah, dalawang wheelchair. So ita-turn over po natin ito sa U N T V Action Center para naman po maibigay nito sa mga mas nangangailangan. So ang U N T V Action Center po ang mag-aabot nito sa mga beneficiaries na kanila po, na din po na na-evaluate.
Ayun.
Ayun. So Miss Abby, thank you very
Miss Abby,
You're welcome.
much.
You're always welcome.
Ayun.
maraming salamat.
Okay, uh, meron kaming uh, club, mga club partners, they are giving wheelchairs. So, pwede silang mag-message sa inyo and then you can share it to us. Uh,
Mm-mm.
Mm.
kailangan lang namin yung kanilang mga pangalan, yung age, and then the assessment para maibigay natin doon sa ating mga partners that that are giving wheelchair.
Aha.
Ayun.
Ayun.
Maraming salamat ka partner Abby and sa lahat ng mga taga Rotary Club of Nuvali, maraming salamat po sa dalawang wheelchair na binigay niyo ngayong gabi. Maraming ano yan, may dalawang uh, soul na ano yan, tuwang-tuwa ngayon or uh,
Mm.
Yes.
mabibigyan natin ng ano ng wheelchair.
Mm.
Oo.
Wheelchair, oo.